Guys, ubod ng saging guys, oh. Nakakain pala yan. Ilalahok daw ni Kuya sa ano, sa pata.
Pata.
Ayan, oh.
Pinaksiw.
Nakatikim na ba kanya? Pinaksiw daw niya. Gagawin pinaksiw yung pata.
Pwede rin ginataan, lagyan ng sardinas.
Pwede rin palang ginatan yan. Gagawin sardina. Ah, lalagyan ng sardinas. Ayan, oh. Kita nyo naman, oh. Nagagat, naga, ano, ang tawag yan?
Nag- Nagagayat.
Gata-gata. Ah, ano?
Nagagayat.
Hindi yung gata. Gata ba yan?
Inaalis yung paklang.
Yun, oh, yung, yan, oh.
Lawa.
Lawa daw. Lawa, lawa ng saging, oh. Ayan guys, oh. Grabe, ano.
Tapos i-upload.
Pwede pala yan. Hmm.
Wala nang hindi pwede.
Wala nang hindi pala pwedeng <laughs> kainin.
<laughs>
Lahat pwede nang kainin guys. So yan, ubod.
Lahat kinakain na. Oh. Ayos na ito.
Yun, lahat mo yan. Okay na yan.
Yun pa.
Ito, sapat na to.
Hindi, kulang pa yan. Yun ay naliit.
Ah, naliit yan pag naluto. Ay, oo nga, no, ayun, oh.
Oo, naliit yan. Magiging tubig.
Ayan guys, oh. Kitang kita nyo naman, oh.
Hmm.
Lalahok daw yan sa pata. Pinaksiw ba?
Pinaksiw.
Ayan, oh. Tapos, hugasan pa yan.
Hindi na.
Hindi na, yan na yun. Nahugasan mo na yan, oh.
Oh, yan na yun. Oo, oh, magtutubig, sisip-sipan ng tubig yan.
Oo, ano. Ayan, oh.
Yan, sarap yan.
Ayan, oh. Sarap.
Mga may milain.
Lahat yan, lahat mo yan. Yan nandun.
Lahat yan. Oh, lahat yan. Uh,
Yan guys, sinong gustong gumaya, oh. Pag kayo may mga sagingan. Ay, marami pa namang saging pa naman ay dire-diretso yung tubo, ano.
sa mga mahihina yung mga ano, potassium.
Mahina ang potassium. Yan pala ang health, health benefits niyan.
Walang high blood.
Yung mga tumataas ang, ano, ang blood pressure guys, oh.
Mm, yun. Yan.
Ay, ito ay pangontra.
Pangontra.
Sigurado. Ay, oo, kasi ang saging ay ano eh, pangontra, nakakababa ng ano, ng high blood.
Hindi ka high blood eh. Mm, nakakababa ng ano yun eh. Taas ng high blood.
Yan. O, dami. Ayan pala yung lumiliit kahit gaano kadami, ano.
Lumiliit yan. Tuto mamaya nagiging sabaw yan. Kaya kaunti lang sabaw niyan. Hindi na dadami ng sabaw.
Ay, oo. Sarap yan. Sige, sige. Tayo nakita lang natin.
Uh,
Nakaka-amaze, no? Yan. Okay, bye-bye. Para din pala siyang ano, yung, ano ba yan? Sa, sa oh, labanos, saka yung sa ano, sa nyog, ano.
labanos. Mm. Oh, ubod, ubod.
Yung sa nyog naman, ubod. Ito, ubod ng saging. Alright.
Meron din namang ubod na sama ng ugali.
Ubod ng sama ng ugali tapos. So, tinibag mo yung buong ano.
Oo, isang puno.
Isang puno, parang balinghoy guys. So, ayan, oh.
Hindi yung may bunga, yun yung lang pinakang bata pa siya.
Yung bata pa, ano, ay madumi.
Hmm.
Madumi yan.
Yung balat.
Um, So yan, babalikan na lang natin si Kuya pagluto na.
Hmm, Oo. Matikman mo.
<laughs> Kaya tikman natin, ano. Mga anong oras pa yung lulutuin?
Mag alas dose.
Alas dose. Hapon meron pa yan.
Oh, baka wala na.
<laughs> Hapon pa ang balik ko eh. Pero baka meron pang ganyan. Yan ang interesado akong tikman.
Oo.
Hindi yung ano, yung karne. At ako, iwas na rin ako sa karne eh.
Karne at yun ay saka pati ano na yun.
Ubos.
Ano na yun, tawag dito, yung nakahalo ng lasa na yun.
Oo, oo. Pero lasa niya naglalapot-lapot siguro, ano?
Hindi rin. Ano.
Hindi rin. Kasi ano, parang lagkit.
Pwede kung lalagyan mo siya ng kaunting harina.
Ah, hindi siya. Para kasi sa tingin ko para malagkit yung ubod ng saging eh.
May konsta. Hmm. Hindi, tubig lang ito.
Yan oh.
Ito yung nagtutubig.
Alright. Interview natin si Kuya na magluluto ng ubod ng saging na ngayon lang tayo nakakita ng ganyang uh, pagkain ng ang ubod pala ng saging ay pwede palang lutuin, sangkap, lahok sa pinaksiw na
Pala'y pwede pa, ano. Lutuin. Ilahok sa pinaksiw na bata.
Wow.
pata. Alright, bye-bye. See you.